Magandang araw po sa lahat ng mga Valenzuelano. Kamakailan ay uh, meron po tayo mga balita ng road rage, hindi lang po sa Quezon City, kundi ho dito mismo sa ating lugar. Kaya po bilang tugon sa mga ganitong kaso, ang lungsod ng Valenzuela po ay magdadagdag ng higit na one thousand five hundred na mga street lights at two hundred fifty na additional C C T V cameras para sa seguridad ng bawat pamilyang Valenzuelano. Ito po makasama ang paraan ng lungsod ng Valenzuela na maprotektahan hindi lang po ang mga motorist natin, kundi po ang mga kababayan nating uh, galing sa trabaho o galing po sa kanilang eskwelahan. At uh, inutusan na rin po natin ang ating uh, V C P D na dagdagan po ang mga checkpoints natin at dagdagan po ang mga police visibility sa mga delikadong lugar na kung saan po ay madalas po nagkakaroon po tayo ng mga ganitong insidente. Ang payo ko sa ating mga motorist dito sa Valenzuela ay habaan natin ang ating pasensya at sumunod tayo sa batas trapiko at mga ordinansa natin dito sa Valenzuela. Sa ating mga gun owners naman ay huwag nating kalimutan na ang pag-aari po ng baril ay isang pribilehiyo na binigay po ng national government. At uh, ito pong pribilehiyo nito ay huwag aabusuhin, gamitin po sa tama at huwag nating kalimutan na maging responsible na gun owners. Maraming salamat po at mag-ingat tayong lahat.